Sa may uh, West Philippine Sea. Mm. Kaganihan na pod kay sa Zambales, no, ang uh, Chinese Coast Guard matod pa giabog sa Philippine Coast Guard apan nibiya tuod ang barko sa Chinese Coast Guard apan ipuli ang higante nga vessel na pod gikan sa Chinese Coast Guard, no? Unya dunay gihimo nga radio challenge nga ayaw mo diha, ayaw mo diha kay amo ning kadagatan mm. sa nasod sa Pilipinas hangtod kanus-a kani mahuman ning uh, pagpambuli sa mga Chinese Coast Guard sa atong mga kaigsunan nga Philippine Coast Guard nga nagbantay sa atong kadagatan sa West Philippine Sea ug sa uban pang kadagatan sa nasod sa Pilipinas, uh, sir.
Ang tinuod ana kuan no kaning uh, Juno, ang kaning gibuhat eh, og og saktong kuan no para lang ma, makaabot ni sa Manila og sa lain pang mga namati. Ang saktong termino is the People's Republic of China. Either you call them People's Republic of China, tawgon nimong Red China or Mainland China or the Communist Party of China. Ayaw ayaw gyud gamitan ang termino nga China kay ngano dali lagi ipulong, pero kanang China moingon gani kag China, daghang kayong mga Chinoy, Pilipino Chinoy nga moingon gani kag China, murag makuan sila, ma- ma- mapikhan sila gamay. So, may pero moingon gani kag mainland Chinese or Communist Chinese, okay ra gyud na nila <laughs> kay kanang dili sila apil, di man sila komunista.
Mm.
So, that's one. Number two, kanang dug kanang gibuhat sa People's Republic of China or Communist China sa Pilipinas, dugay na na nilang giplano. Mao na gitawag ang People's Republic of China na gitawag og strategic patience. Pasensyoso kayo maski maghulat nag pulo ka dekada, twenty ka dekada, thirty ka dekada. Basta hinay-hinayong kaniya hangtod makuha gyud na nila ang ilang gusto. Kabantay mo katong dinhi pa tong mga Amerikano na uh, Clark Air Base ug Subic Base. Kanang Scarborough Shoal, wag wag yo'y ik ang People's Republic of China. Di gani na magpadalag barko dinha. Kay ngano man? Kay hadlok. Mao na atong kilala sabton nga kanang People's Republic of China mupili na sila kinsa ilang kontrahon. Karon kung <laughs> makig makigbahog-bahog po kanila, oh, butang na lang doon natong mapildi ta, pero dugo ilang ilong, mo respeto na sila. Karon di pod tinuod nga kay tungod ato na siyang barugan nga gira dayon ang diretso.
Mm.
Timan ninyo, there are several kinds of war. Dili lang kanang giingon nila war or diplomacy, war or diplomacy. Di na tinuod.
Mm.
Pwede man ang kuan kaning uh, la, uh, naigitawag og conventional warfare, nuclear warfare, napagani silent war, napagani, so daghan kay klaseng meaning ng war. So ang akong pasabot, kung barugan na nato, oh, it does not follow, di gyud na mosunod nga naa gyud gira. Tanawa sa basihan nimo kasaysayan. Sa Vietnam, pila ka barko ang na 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 na, na, na kuan ni halok sa kuan sa, sa dagat. Ah?
Sa Indonesia, girakrakan ang mga Chinese nga mga blue ships. Unsay nahitabo? Naa bay gera? Wala. Naa bay ni deklarar og gera? Wala. Sa South America, ang Argentinian Navy o ang Peruvian Navy girakrakan pod ang mga sus dinay four hundred yung mga barko dinha, nag, nag, naglangoy-langoy dinha silang kuan sa ilang uh, dagat. Unsa man ay gira? Wala. Pero kasabot sila ang mga komunista nga kani di ay mubarog yun ni. So murag mao ra nay kulang nato karon, pero sakto po nang gibuhat karon ni President Bongbong Marcos nga pirmi natong gikuhaan og media, gikuhaan og picture, tapos nang imbitar tag laing mga tao sa sa kalibutan nga mga press, mga media kay para makita ang unsay gipambuhat sa People's Republic of China dinha. Kay ngano man, para pwede ta makigstorya sa Japan, South Korea, Taipei, Australia, Indonesia, nakaabot pa tag United Kingdom, nakaabot pa tag America, Canada, France, Britain. Silang tanan pagkakita sa gibuhat sa People's Republic of China. Unsa naman? Karon kung mubarog ta dinha, naghuwat ra gyud na sila mga tawhana nga naay buhaton ng kuan ng People's Republic of China. Paglingi nato kanang tanang nasod naa na sa likod nato, mutabang na nato. In fact, ang India, June, nagpadala og Coast Guard dinha, ang Shokon, gitawag og Shokon na siya.
Mm. Mm.
Kay kanang monster ship sa China, that's about ten thousand tons, one hundred sixty-five meters. No? Niadto ang Shokon, niagi sa West Philippine Sea, gisundan sa People's uh, Liberation Army Navy. Sus, wala gyud sila ik. Gisundan lang, naniid lang. Unsa may pasabot ana? Nahadlok sila sa Coast Guard sa India. Number two, giila sa India ang exclusive economic zone sa Pilipinas. E, ikatulo, wala sila nituo anang gipangsulti sa People's Republic of China nga kanang West Philippine Sea amo. Number four, wala sila na-intimidate o wa sila nahadlok. So, and then ikalima, ilang gipagawas nga kaning ilang grupo nga Quad, gitawag po ng Quad, uh, June, no? Uh, uh, U S, Japan, India ug Australia nga mag-joint patrol dinha sa West Philippine Sea as part of freedom of navigation. So, kuan lang yun na, kanang kinahanglan barugan lang yun na nato, pero we are in the right direction kay basig wa ka kabalo, June, last December nagpagawas na pud ta og bag-ong gitawag og Diego Silang frigate. Mao na ikaduha nga naay missile capability, June.
Mm.
Naa pa ang Antonio Luna. Ang Antonio Luna mo'y una, mao na ikaduha karon. And then kanang nagpakusog ta sa atong armadong kusog. Kanang gipambuhat ni President Bongbong, sakto gina siya nga naghilom-hilom lang siya pero nag-ipon na tag mga kuan, mga kahimanan sa eroplano, modern equipments, nagkuan ta, nagpalit tag mga missile capable boats nga in nineteen sixty-nine pa ato na nang gi Huwat, pero only today, only now, naa na tay mga missile boats sa Philippine Navy.
Mm. Kuan kini ang uh, sa ato pa bisan pa diay og uh, magpasingit ning mga Chinese Coast Guard dito sa West Philippine Sea nga suklan sa mga Philippine Coast Guard, dili gyud moabot sa punto nga gubat ang mahitabo.
Dili na mahitabo gyud. Dili gyud na mahitabo. Kay ngano, atagan tigag example, ang India og ang uh, People's Republic of China naay kuan nana sila bikilay dinha sa uh, Arak Arak uh, Nal uh, Pradesh.
Mm.
Naa na sa border between India, uh, Tibet and uh, basta mao na siyang lugar dinha, no? Uh, West and uh, East. Sus, na sila tagsa-tagsang pusil. Ah, tanawan na lang ninyo sa Google, na sila tagsa-tagsang pusil. Pero unsa man gigamit nila ang pusil? Wala. Puspusanay ang <laughs> ilang gigamit, nagpuspusanay sila imbis nagpusilanay.
Mm. Mm.
Pero pareho ni siyang military, ha. Kay kuan man po sila, manimbang man po sila ni manimbang man ni sila kontra pod. So kita nagsugod pa ta, padong pa ta didto, pero nakabantay na ang, ang People's Republic of China nga daghang kay tang sa kuan pa sa sa fraternity ba naay resbak.
Mm.
Daghang kayong di lang usa ka fraternity, daghang ang fraternity ang naas likod sa Pilipinas. Ang gihuwat ra gyud sa atong mga kauban dinha sa kuan, sa atong mga kaalyado nga kita mo'y mo kaka, I mean, di, kita mo'y mo makigbisog na. Kita na kay ang ang mo sila mo'y mangunay, no? Naghuwat lang sila nato nga nay mabuhat kontra nato kana moapil na gyud sila anang inanang klase ang mga uh, dili kayong maayong mga kakulian sa West Philippine Sea.
Kanang giingos mga tao nga ang Pilipino mga isog, dapat kita musukol, dili ta magpabuli, dili ta magpa, dili ta magpaitoy-itoy kay ato man ang uh, uh, kadagatan sa West Philippine Sea. Nya gani na one time nga gisaka pa sa mga insect Chinese Coast Guard ang sakyanan sa Philippine Coast Guard, gipang disarmahan, naputlan patugtudlo ang usa.
Hmm. Sakto, sakto.
Unya hangtod kilos amang ta pwede ani og di kita makig uh, mato pa ang mamatay nang dahil sayo, ano di ta makigpatay para moatras sa mga insect.
Kuan kaning uh, naay duha ka buok nga nagdebate nga huna-huna ana, no. Ang usa nag-ingon nga barugan na nato.
Mm. Mm.
Basta dili lang kita mo'y nisugod sa pagbikilay.
Mm.
Sila mo'y musugod. Pero ato gyud na siyang barugan.
Mm.
Naay mamatay. Ang, ang giingon gani basig dos mil ang mamatay. Pero nagpasabot tas mga People's Republic of China sa Communist Party of China nga ato ginambarugan. Paghuman maguna-huna na na sila. Kay prangka storya, John, naatay pamaagi nga ma-deliver tanan ng atong mga kinahanglan i-deliver sa sa Sierra Madre. Wa lang nato gamiti og kuan. Wa lang nato gamiti og kuan kaning Philippine Navy ship.
Mm.
Puro lang Coast Guard. Pero naatay kuan ha, naatay barko nga nay helicopter sa likod.
Mm.
Pero wala na gamita kay Philippine Navy naman ko na, gray ship na muna. Tapos ang kontra nimo puti lang. So ang gi kuan gyud, gilikayan gyud sa People's Republic of China Kanang panlitan mo tawag na gyud ang kuan ang, ang Philippine government ingon sa U S nga mag-deliver mi kuan mga pagkaon sa kuan B R P Sierra Madre, tabangi mi, mag-escort ka. Tanawa, walay mabuhat ang kuan ang mga Navy sa China. Ikaduha, pwede pong sultian natong Amerikano, pwede ba kamo say mo deliver sa pagkaon sa B R P Sierra Madre? Humanitarian. Buhaton po na sa mga Amerikano. Ang problema lang kay wa pa nato na buhata kay ato man na silang gihinay-hinay.
Mm.
Tanaw nato kutob asa sila, pero sila nahadlok sila nga mudako ning kuan ning gira dinha. Dili gyud kita ang giinitan ana. Ang giinitan kung kung isog gyud sila, dugay na nilang gikuha ang Taiwan. Nga wa man nila kuha ang Taiwan, nga naa ra man na dinha.
Oh. Mm.
Tapos ang naay duha ka buok isla dinha kuan no. Kaning uh, June, uh, kaning Himan, uh, Himan Island is one and Matsu. So dos, dos kilometros lang na sa mainland China. Nga mawala nila atakihin na nga kana kuan man na sa Taipei na. Kay ngano hadlok sila nga ilan ang buhaton ang Amerikano mo react. So pasabot ana hadlok po diay sila, kamao po diay sila mahadlok. Ang problema kita ilang tan-aw nila nato murag sayon-sayon nun lang ta. Muna ang ako yung problema ani karon Jun, akong gi-examine ang tanang problema ng West Philippine Sea. Kanang dili nato na sila kaalyado kanang People's Republic, kontra na gyud na nato, kontra na gyud na. Muna gigamit nila ang ilang military, pero ang pinadak- pinakadakong problema ang soft power. Unsa man ang soft power? N G C P, National Grid Corporation Philippines. Tanawan ang gibuhat karon sa kuan sa Kongreso kanang ilang gi, gi, gi gusto nila mahibaw-an kung kinsa gyud naa sa likod anang N G C P. Ang nigawas, ang nitumaw, pwedeng patyon sa sa People's Republic of China ang National Grid Corporation, ang switch tuwa sa Nanjing. Una na. Ikaduha, bantayan na ng TikTok kay sa Amerika gihinay-hinay na nagbawal. Sa India bawal ang TikTok og three hundred People's Republic of Chinese apps. Kay ngano, asa man ang gamiton ng TikTok? Kuwaon, anihon, i-harvest tanan atong mga identity.
Uy, mao ba?
Yes. And then hasta ang mga tinuod na.
Tinuod na murag uh, spy ang TikTok.
Of course, of course, basahan ang kuan kanang nganong gibawal na. In fact, ang mga senador sa Amerika gihatagan og intelligence briefing nga mao ni ang gibangbuhat nila.
Mm.
In fact, pwede gani gamiton ang TikTok para makumbensir ang ubang tao kung kinsay butaran sa usa ka national election.
Subuang ano?
Ah, mo munay munay kahadlukan nila. Tapos dako ba sila kita sa sa U S? forty-two billion dollars ang ilang kita.
Mm.
So sa India, kabalo sila nga ang, ang kaning People's Republic of China o P R C dili gyud na nato kauban. Kontra gyud na nato. So dili nato di nato tugtan ng TikTok o kanang kuan, kanang ubang mga Chinese apps. Karon usa may angay para sa Pilipino, magbuhat tag atong kaugalingong app.
Nga kanang naisayaw-sayaw, naibali-baligya. Kinsa may akong kwaon? Vice Ganda, Bini, natay pamaagi ana kung kung kuan ato ginang ato ginang buhaton. And then napay usa ka problema Jun, ang dito.
Mm.
Bantayan po ng dito, tanaw na to <laughs> kinsa gyud kuan ana, kinsa gyud naga, kinsa gyud na, nagpaluyo ana. Tapos labi na kanang mga ubang mga Chinese phones, gibutangan nag algorithm nga mo harvest mo nag atong identity, moabot na dito sa mainland China.
Wa gano.
Mao na problema.
Kano mga nakita nga mga nasa submarine ba? Sa Bohol, kina familiar ka to?
Yes.
Doon mga murag kato, drone, mga drone, mga drone nga nakita sa Bohol o di pa to napita gikan kuno sa China, tinuod siya.
Mga drone, sea drone, yes. Tinuod na siya, lima ka buok na siya. Kay ngano, unsa may importante ana, intelligence gathering.
Yay.
Unsa may gitan-aw, ang ilalom nga yuta sa dagat.
Mm. Mm.
Ikaduha, ang current.
Mm.
Kung sa kakusog.
Mm.
Ikatulo, ang kuan, ang yuta na gyud, ang territory na gyud sa Pilipinas.
Yay.
Giistudyuhan na. In fact, gusto nila kuhaon, ila na kung gitan-aw ng Bentham Rise, kanang Philippine Rise karon. Naa na sa likod dapita sa Aurora na na, wa na na sa West Philippine Sea.
Mm.
Dito na na sa eastern side sa Pilipinas. Hasta kana ilan na nang gitan-aw og ilang gi-intelligence ang kuan, gi-gather nila ang atong uh, territory.
Mm.
Kay ngano, magamit na nila para pagtalikod sa Taiwan.
Mm.
Mo na mga sus, mo na mga problema nato nga. And then ayaw kalimot kuan ha, Jun. Pila ka buok Alice Guo karon ang nanagan? Wa ta kabalo. Pila ka buok ang tinuod yung Pilipino. Sa mga Pilipino wa ganay problema, pero kanang mga Alice Guo, munay kuyaw kabuk, pila ka buok ang nanagan ana karon? Kay wa pila ka buok fake Filipino sa nakasuod sa Pilipinas?
Mm. Mm.
Oh, bago lang nadakpan tong duha ka espiya, ang usa naminyog usa ka Pilipina.
Mm.
Gigamit ang kuan ang relasyon para makakuan din eh, maka stay sa Pilipinas.
Pero break gamay, unsay purpose po sa China nga mosige sa pang-spy diri sa Pilipinas?
Dili nato pwedeng talikdan nga nabay mga pinulungan dito sa Beijing nga the Philippines is historically part of is a province of China.
Iyay.
People say, of course, unsa pa may gusto na.
Mm.
Pero usa na rason, ikaduhang rason, ayaw ninyo kalimti kung tanawon ninyong mapa sa kalibutan, naa din ha ang Alaska, which is a U S territory, na ang Japan, again, na ay mga sundalo sa Amerikano din ha.
Mm. Mm.
Ang Korea, naa po'y mga sundalo. Sa Taipei, part of the uh, uh, umbrella of the kuana of the U S. Ang Philippines, kung imo nang buhatan og kuan linya, ang Pilipinas kung sa boksidor pa na hinay ang kuan, ang lower part, ang abdomen.
Mm.
Imbis nga naong mo'y sumbagon sa kuan People's Republic o P R C, ang tiyan mo'y sumbagon parang boxer matumba.
Mm.
<laughs> So kita mo'y pinakahinay sa defense line sa mga Amerikano.
Mm.
Karon kung papilion ta, di mo gud ni away sa kuan gyud John, madungog na ako nga away ni sa Amerikano o sa P R C o Red China, dili oy.
Mm.
Away ni mo ni gitawag sa balance of power sa kalibutan. Kang kinsa man ka, dito ka sa demokrasya o dito ka sa mga komunista. Kay kinsa may ala, kaalyansa sa kuan sa People's Republic of China, ang Russia, diktador po na.
Mm.
Ang mga diktador nga mga nasod naa nila.
So kita tuwa matadapig sa Europe, sa Espanya, sa France, sa Britain, uh, sa Germany, sa Canada, sa Australia, sa Japan, and all the way down to Australia.
Mm.
Mao na atong gidapigan. So this is a fight for the balance of power of the world. Dili na America lang og People's Republic of China.
Mm.
Muna, sakto ang gibuhat ni President Bongbong Marcos nga nipaibot na ta sa Amerikano. Kay ang mga pagtuo sa Amerikano sa demokrasya, liberty, human rights, tanan pareho ra sa atong nasod. Dili diktador ang nagpadagan, dili pareha sa uh, P R C or pareha kang sa Russia nga usa ra gyud diktador ana, si Putin ra gyud.
Gabi yan.
Mm.
Sige. Oras alas otso na sa gabi, mga suki tigaro, daghan kita ribawan. Ah, kasayuran regarding ani ni ang hisgutanan sa West Philippine Sea. Pinaagi usab sa tuag uh, bisita karong gabi una si si uh, Sir Eric uh, Espina, mga suki tigaro. Sa salamat kasi oras ha.
Oy, salamat sa kayo, John, ug hinaot na maski ginagmay nga napupo ba nga nakatabang sa panghuna-una sa uh, imong mga namati.
Ato sa gapalusot pila ka.